Wala ito. Ang bahay nila.
Ah, baha dito. Bili tayo ng kamatis. Baha. Laylay na yung wire, oh. Dito tayo bibili. May kalayuan din ah. Baha, dulas ng ano, kalsada.
Ito, tumama sa ano, ah. Mama. Isama mo na lahat. Ilan ba yan?
Dalawa.
Eh, lagay mo na lahat yan. Ayan na.
Papakin na lang.
Bising-bising yung dalawa ah.
Ah! Ang daming mangga!
Wow ah. Sana all.
<laughs> Mangga na lang ulam.
Mangga. Kamatis lang sa amin eh. Itlog na maalat.
Itlog na maalat.
Tapos kamatis.
Ayan. O, di ba may mangga ako ngayon?
Ito, kakainin ko.
Ulamin ko mamaya.
Mabagtay ka dyan.
Yeah, isa lang isang araw.
Ha?
Wag araw-araw.
Hindi, 10 isang araw.
Why? Diyos ko po, Marimar.
Eh ako, lima. Kumakain.
Nangangati ako eh.
Oo, nangangati nga ako kaya lang.
Ha? Oo nga, pag nasobrahan sa mangga, nangangati talaga eh.
Nakakakati. Ang ulam namin ay sardinas.
Kami itlog.
Binibidyo naman tayo itong isang
Dilis.
Ayun.
nakikita tayo sa ano.
<laughs> Bukas sa YouTube na to.
Burahin mo yung mga sinasabi namin.
Keratin. Ano shampoo rin ito ng ganito? Naku, kumuha ka na nga atan!
Kamatis.
Oo, kamatis.
Ah, walang kamatis!
Naku, sorry.
Naku po, napakamalas ko naman.
Nabulok ang Nabulok ang kamatis.
O, nabulok ba?
Wala, hindi maganda
Sayang naman.
Nabulok ang kamatis.
ngayon ang mga kamatis dahil tag-ulan.
Eto.
Ha? Oh.
Baka kasi.
Ayan. Ito po, lansones oh. Nagkalat dito yung lansones ah.
Lansones ba yan?
Patatas pala yan.
Patatas yan.
<laughs> Kala ko lansones ah.
Wala.
Nadali ako ah.
Sorry.
Sayang naman. Lalabas pata ko ah.
Bye-bye, wala na kamatis.
Kamatis.
Salamat.
Malunod na ang mga kamatis.
Body na meron.
Walang ano doon. Walang kamatis. Dito tayo sa kabila. Yan mga kambing oh. Meh, meh. Mga kambing. Baha dito oh. Yan oh. Pero ang ganda ng lugar na yan, madam. Ito mga bibi. Mga bibi. Daming bibi ah. Ikalat ah. Ingay ng palaka doon. Ingay ng palaka. Mga pabo. Pabo. Walang ano doon ah. May baboy oh. Walang kamatis doon. Ha? Wala. Yan, may mga bibi oh. Yan bibi. Oh. Yan oh. Ayan. Pauwi na tayo eh. At wala naman palang kamatis doon. Palalabasin pa ata ko. Ang layo ng lalabasan ah. Oh, hiningal ako ah. Yan, mga manok oh. Nice, brother. Bibili akong kamatis. Puro walang kamatis ah. Oh. Meron ka ba kamatis? Yan, pauwi na tayo. At salamat naman at binigyan lang ng kamatis doon. Libre lang. Baha dito oh. Daanan ko. Ay, grabe naman. Bibili ng kamatis eh. Pahirapan pa. Napakamahal daw ng kamatis ngayon. Yun, uwi na tayo mga idol. Hiningal ako ah. Nice, Princess. Hanggang dito na lang po. Salamat po. Sa ulitin uli. Paggala natin.